Kinabukasan, habang siya'y tulog, ako naman ang gising at nagtatrabaho. Bandang alas 5 ng hapon, may kumalabog sa pinto. Mabagal, sunod-sunod, hindi kagaya ng kapitbahay na nagkamaling kumatok. Ito, parang nambubukas ng pinto. Sinarado ko na lahat ng bintana at CR. Walang pwedeng paggalingan ng hangin. Pero ang pinto, unti-unting bumubukas. Lumabas ako sa hallway, nanginginig, pero walang tao. Tahimik. Pero sa dulo ng pasilyo, may bata na nakapaa na parang suot niya malaking shirt na puti na biglang lumiko. Sinundan ko kasi baka nagpra-prank. Pero nung nakarating ako, saan siya lumiko, pader pala. Tumakbo ako balik sa room namin. Pagbalik ko sa loob ng unit, malamig na malamig na parang binuksan ang freezer. Si jowa, pawis na pawis kahit sarado ang bintana. Simula noon, kahit sobrang mura, kahit maganda ang view, di na kami babalik doon. May mga kwarto kasing hindi dapat tinutuluyan. At minsan, hindi lang view ang mapapanood mo sa bintana, kundi sarili mong refleksyon na hindi sumusunod sa galaw mo.